Talagang nagbago ka ba?
May mga time po talaga na minsan napapagod na din po ako.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas sa tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ano, matagal na panahon po, matagal na panahon na nahimik po mga Kalingap si Reychelle Morales kaugnay po sa mga issue nung nakaraang linggo, nakaraang buwan, kung saan po nadawit po ang pangalan po ni Reychelle at ni Roel sa iba't ibang mga issues po sa Team Kalingap. Ano? And yun nga po, sa huling pagbisita po ni Kalingap Vincent Calyada, ang ating masipag na scouter, ay nakapanayam po niya si Reychelle Morales at doon nga po naglabas ng saloobin si Reychelle kaugnay po sa mga nangyari. At dito may sinabi rin po si Reychelle kaugnay sa kanyang nararamdamang pagod. Ano? At yung tanong po ng ilang mga viewers and supporters kung titigil nga po ba si Reychelle Morales. So ngayon po malalaman po natin at ibigyan natin ang reaction video. So tara, panoorin na po natin. Huwag natin patagalin pa in 5, 4, 3, 2.
At gaya nga ng sinasabi ko sa iyo na kapag may mga basher, huwag mong patulan.
Hindi ko na pinapatulan, hinahayaan ko lang. Kapag may nalalaman ako na ano naman na nag-live or ako naman po ang tinitira, kami naman po ang tinitira. Hinahayaan ko na lang po. Pinapasa Diyos ko na lang po. Lagi na lang po ako nagpe-pray na ano po, sana ano nang maisip din nila yung kalagayan ko. Tsaka syempre din po kung sila yung nasa kalagayan ko, kung sila yung tinitira. Syempre malalaman po din nila kung anong mararamdaman ko at nararamdaman ko ngayon. Kaya hinahayaan ko na lang po kapag ano, iniintindi ko na lang po yung mga advice sa akin ng mga supporters, syempre ng iba pong mga Kalingap Reactors na ano ko na lang po na hayaan na lang po. Kasi kapag hinahayaan mo, siguro mapapagod din sila.
Doon din sila titigil.
Opo. May mga nambabash din po sa akin. Tinetext po ako dati, di ba?
Oo.
Pero nawala na po yun. Kaya siguro may tama din naman po na hayaan na lang.
Hayaan na lang.
Pero may mga time po na minsan yung sinasabi po sa akin, di mo din po maiiwasan na masaktan kasi bakit ganun? Kahit di mo naman po ginagawa yung mga bagay na yun. Pero ganun sila mag-ano.
Ganun sila mag-react.
Mm.
Ikaw ba? Talagang may ginagawa ka bang mali? May ginagawa ka bang Talagang nagbago ka ba?
Wala po. Hindi po ako nagbago. Alam ko po yung sarili ko. Kung may nagbago man po siguro sa pananamit ko po. Kasi, syempre po, pinapahalagahan ko lang po yung mga binibigay sa akin. So, sobrang dami po ng mga damit na binigay sa akin na sobrang, siguro mamahalin po yung mga damit na yun. Syempre, ma-appreciate ko po yun at susuotin ko po yun, ipapakita ko po at proud po ako na sinusuot ko yung mga damit na binigay po sa akin.
Kumbaga, hindi mo sinasayang kasi gusto mong gamitin, di ba?
Hindi po. Kasi sayang po yun kung nakastock lang.
Oo.
Syempre, kung iba po yun, ay susuotin ko yan. Gusto kong isuot yan ngayon. Hindi ko yun isasaray lang, hindi ko yun sasayangin.
Mm. Kasi sa'yo talagang lahat ng bagay na natanggap mo, pinapahalagahan mo. Kasi gusto mong ingatan eh, di ba?
Opo, kasi, opo, iniingatan ko po yung mga,
Sobrang hirap na na ano, na pinagdadaanan mo. Huwag kang bibitaw, huwag kang susuko, ha?
may mga time po talaga na minsan napapagod na din po ako. Minsan po iniisip ko na, kung ititigil ko tong pagbablog, paano na yung ano, yung pang-income namin ng mga kapatid ko, ng papa ko. Siyempre po ano, nang iniisip ko din na baka kung magtuloy-tuloy si papa sa pagtatrabaho, baka po mas lalong lumala yung nararamdaman niya. Kaya po iniisip ko na lang na kahit mahirap sa akin na ano, ganun po yung sabi sa akin ibang tao, hinahayaan ko na lang po.
Dahil na ano kita eh, nararamdaman ko yung gusto mo. Na kaya ayaw mo din tumigil sa pagbablog kasi yun yung bagay na
Nakakatulong po sa amin.
kasi ikaw yung parang breadwinner, di ba?
Kaya nga, opo, kaya nga po nung araw-araw ko pong chinecheck yung ano, nung nagdating po yung pin ko, sabi ko ay sobrang saya ko kasi nagdating na yung pin ko.
Mm.
Kay tita po dineliver kasi ano po ni tita yung ginamit ko.
Mm.
Tapos ayun, nang nalaman ko, sobrang saya ko po. Napasigaw nga po ako, nasa school pa lang ako.
Mm.
Na-realize ko nasa school po pala ako, napasigaw ko pati ako sa sobrang saya.
Mm. Mm.
Kasi hindi ko maisip na, hindi ko maiano na, hindi ko maipaliwanag yung nararamdaman ko kasi syempre po sa dami po unang napagdaanan ko, halos gabi-gabi naiyak ako sa sobrang sobrang sakit ng mga sasabi sa akin.
Di mo halo-halong nararamdaman. Oo.
Tapos nung ano, araw-araw ko pong chinecheck yung bank account ko. Lagi ko pong minomonitor, pati sa YouTube Studio yung estimated <laughs> revenue ko. Tapos nung kagabihan po, bago po ako nagsahod, chinek ko po. Sabi ko, ba't nagbaba yung estimated revenue ko? Eh, may live naman ako, may upload naman ako.
Mm.
Bakit ganun? Tapos sabi ko, Tiningnan ko po yung ano ko, yung bank account ko. Pagtingin ko po may remittance, tapos ando na po nakalagay na yung ano ko, yung sahod ko.
Sahod.
Sabi ko, napasigaw nga po ako nung una, yung pagsigaw ko, walang boses.
<chuckles>
<laughs> Yung parang napaos.
<laughs> Oo. Oo.
Tapos nung sumunod, sabi ko, oh, ba't walang boses? <laughs> Natawa pa ako.
<laughs>
Sabi ko, nagsigaw po ako ulit, sabi ko kay Ali, ginising ko si Ali. Tapos sabi ko, Ali, Ali.
Oo.
Tapos ginaganon-ganon ko si Ali.
Mm.
Tapos sabi ko, Ali, nagsahod na ako sa YouTube. Tapos si Ali pa yung itsura. Ha? Ay, yung paggising, ay pagtulog pa ay parang yung mata ay di pa maimulat.
<laughs> Oo, parang bagong gising, oo. Oo. <chuckles> Oo.
Tapos ayun, sobrang saya ko po. Nag-pray din ako kay Lord na salamat. Tapos, syempre pinagdasal ko po din yung mga taong ano, sa inyo po, kayo po, sila Kuya Rab, sila Kuya Val, Ate Edna, sa lahat po ng sponsor na tumulong po sa amin para magkaroon po ng gantong bahay. Sobra po ako nagpasalamat at pinag-pray ko po lahat, mapabasher man, supporters. Kaya kasi lahat naman po nakakatulong sa akin.
Hmm.
Siyempre yung sa mga basher ko po, nakakatulong din po sa akin na mag-grow yung ano ko, yung isip ko po.
Yes.
Tapos yung ano ko, yung iisipin ko din po yung mga kilos ko syempre po. Kasi ngayon po nung nalaman ko na ay ganun maglaylo, di napaisip ako na ay siguro ano na lang, nang itigil ko na lang yung pagiging ano ko, pagiging yung po bagang kapag ano, kasi kapag close ko po yung tao, parang wala na po akong ano, ilang. Kasi kapag close ko na po, parang doon na po ako nagkakaroon ng ano na,
Mm. Kasi pakiramdam mo kasi ligtas ka, hindi ka iba.
hindi ko iba, ganun po.
Oo.
Tsaka, nafe-feel ko naman po na talaga na ano, na safe ako sa kanila.
Mm.
Kaya, ganun. Ganun po ako mag ano. Kaya so,
Magpahalaga. Ayan, pag may ganyan na nababash ka, anong ginagawa ni Roel?
Ginagawa po. Ano po, nang lagi niya po akong pinapayuhan.
Lagi kang pinapayuhan, ano pa?
Tapos minsan pinupunta niya po ako dito.
Pinupuntahan ka. Tinitingnan kung okay ka, ganun. At yun nga, gaya din sabi ko, kasi
Basta iwasan na lang daw po ang basher, ignore na lang daw po. Kasi kahit anong gawin mo talaga, di nila nakikita.
yes. At,
Kahit anong gawin mong tama, di nila nakikita.
So ayun mga Kalingap, ano, sigurado ako lahat po ng supporters, viewers, and subscriber po ng Team Kalingap, lalong-lalo na po ang mga tunay pong sumusuporta kila Reychelle and Roel na naramdaman po ano, yung bigat at lungkot po Ng bawat salitang binitawan po ni Reychelle Morales, kung saan po naramdaman po natin na talagang nitong mga nakaraang araw, nakaraang linggo, nakaraang buwan ay may pinagdadaanan po talaga mabigat ito si Reychelle na talagang siguro naging dahilan po para siya ay matrigger na nagkaroon nga po ng mga times po na talagang nagsalita rin po sila ni Roel sa live. Siguro po dala na rin po ng hindi mapigil na bugso ng damdamin dahil sa bigat ng nararamdaman. Pero nauunawaan po natin si Reychelle Morales sa mga nakaraang live po nila ni Roel of Malalag, kung may mga nasabi man po sila na hindi nagustuhan ng ibang mga viewers ay nauunawaan po natin yan dahil po sobra naman talaga mga kalingap, sobra-sobra na at sobrang below the belt na yung mga pambabash ano at pantitira sa kanilang mga kalingap. Dahil yun nga po mga kalingap, talagang hindi natin maunawaan kung ano ba talaga ang gusto ng ibang mga bashers. Dahil tulad nga sinabi ni Reychelle, ano, may gawin man na mabuti, ano, ay hindi nakikita ng ilang mga bashers at patuloy pa rin po sa paninira. Kaya yung po ano mga kalingap, kaya minsan mga kalingap, yung ating mga beneficiaries, yung ating mga vloggers, tayo ay mga tao lamang na nadadala ng damdamin, nadadala ng emosyon at nasasaktan din po sa mga salitang naririnig, nababasa, at napapanood po ng ating mga beneficiaries at vlogger. Kaya ang paalala po natin mga kalingap sa lahat, mag-ingat po tayo sa bawat salitang ating bibitawan sa comment section, sa ating mga vlogs, sa ating mga reaction, ano, at sa ating mga message, sa mga post, ano, ingatan po natin mga kalingap na hindi masaktan mga kalingap yung damdamin ng ating mga beneficiaries at ng ating mga vloggers dahil ginagawa lang po nila ang sa tingin nilang tama at sa tingin nila makakatulong sa kanilang pamilya at sa kanilang mga mahal sa buhay. Kaya ayun nga po, ano, mabuti na lang po mga kalingap dahil matatag po itong si Reychelle at hindi po siya basta-basta nagpapadala o nagpapatalo sa mga pambabash ng mga negative commentators at negative viewers mga kalingap. So patuloy po na lumalaban si Reychelle Morales para po sa mga solid supporters at totoong sumusuporta sa kanila ni Roel at sa buong Team Kalingap. At patuloy rin po siyang lumalaban at ginagawa niya yung best niya para po sa kanilang pamilya, para may pantulong siya kila papa niya, sa mga kapatid niya at sa kanilang mga pangangailangan sa araw-araw. So yun lamang po at patuloy po natin suportahan si Roel at si Reychelle at lahat po ng Team Kalingap, especially Kalingap Rab, Kuya Val at Ate Edna. At lahat po ng tumutulong at sumusuporta sa buong Team Kalingap, maraming maraming pong salamat. So yun lamang po at huwag po natin kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming pong salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 dance. Team Kalingap Dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 team, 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 Team Kalingap.
Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Team Kalingap, Kalingap.
Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edu, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J,
Team, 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 team,
Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Team, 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 Team Kalingap, Team, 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 team,
Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Team, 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 Team Kalingap, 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 Dance, Kalingap.
Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance.
Team, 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 Team Kalingap, Team, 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 team,
Team Kalingap Dance, Dance.